What's up mga pare, mare, mga ka-joggers? Ayan, andito na naman kami ngayon sa Neapolitan at kami ay tatakbo ulit. Ayan, sinimulan na namin ang aming pagtakbo. Eto na, may video talaga pagkasama ang ating asawa. At ito ang pangalawang ikot namin ni Mrs. dito sa Neapolitan. O, makikita nyo rito na marami rin nagpapawis. At syempre, eto na, yung ikatlong ikot namin ni My Loves. O, di ba? Laging nasa finish line si My Loves. Ang bilis kasi tumakbo eh. Tayo, takbong pogi lang.
4.
At ito na nga yung ikaapat namin na ikot. O, di ba? Ang bilis lang, di ba? Parang kailan lang, o. O, ayan.
5, 5, 5.
Kita nyo ba yan mga pare? Pang 5 na eh. Hingal-hingal na talaga tayo dito, di ba? At ito na nga mga pare, finish line. Ayun, naka 5 kilometers kami. Alright. Sa mga ano dyan, papawis na kayo. Bye-bye.